Yung pagbagsak mo, naapektuhan din pala itong lumbar mo, sir.
Tagilid kasi sir ang bagsak ko.
Oo.
Kaya sir, pwede ba ibuhat mabigat-bigat ito?
Wait lang, sir. Check muna natin. Wait lang po.
Pag naupo ako ng matagal, nasakit yan ay.
Kasi nga may itong nasakit, itong part na to, no?
Oo. Oo.
Sige daw, lakad daw. Sige, lakad. Sige, lakad. Ay, balik ko pala ulit, sir. Sige po, atras po ulit. Dire-diretso lang. Sige, lakad. Sige, lakad pa. Pag nalakad ka, masakit? Di naman. Masakit pag naglalakad. Masakit yung sa paa mo at saka yan.
Oo.
Sige, isa pa, sir. Last na. Lang, ano, focus mo lang na ganyan. Sige, lakad pa.
Normal mo lang sir, diretso ka lang eh.
Sige, sir. No, lakad yun. Sige, sir, lakad.
Yung normal na lakad yun lang po.
Oo, sige, lakad lang kayo. Ayun na yan, <laughs> normal.
Eh, normal na sir.
Oo, yan ang normal niya. Tapos pabalik naman, sir. Palakad kayo.
Harap ka po. Harap kayo, harap.
Harap, sige, lakad. Sige po.
Masakit talaga.
Talaga. Sige, ano? Ay, okay na. Makaka-recover yan. Makaka-recover ka dito at saka makakapagtrabaho ka na din. Kaya lang, siyempre, dapat maantay ka ng 1 week to 2 weeks. 1 week, baka okay ka na yan or 2 weeks. Yan ang adjustment niyan. Tapos, ang problema mo, lumbar at saka yung ito, talampakan. Ito yung nadali sa iyo. Yung bukol mo, pinakang sakong kaya di ka pa makapamwersa.
Oo.
Kasi pag pinipwersa mo, natutusok. Yun yung i-adjust doon. Patitikalin siya para mag-heal yun sa tamang pwesto niya. Tapos yung sa lumbar mo, apik, kasi lakas ng pagbagsak mo, yung pain yan dito, talagang grabe ang reject niyan eh.
Tagilid eh.
Nagtagilid pati lakad.
Taas pa ng 40 footer.
Ah, 40? Hindi putik taas. Bakit naka
Mahigit, hindi.
Saan ka po tumama sir? Sa lupa? Semento? Lupa na po.
40 footer ang taas?
Napatid kasi yung tali ng belt ko.
Oo.
Ah.
Bumigay.
Kailan lang yun? Kailan lang nangyari?
Medyo matagal na sir, sa yung September pa.
Ay, matagal na.
Ay, ibig sabihin, matagal na yan. September, di ilang buwan na.
September, October, November, December, January, February, March. May April na.
March, patak mo na.
6 na buwan. Papitong buwan.
7 buwan. 7 buwan na yan.
Bali, ilang buwan po yung nasemento yung paa mo?
Ah, ano lang.
Mga ilang buwan po nakasemento?
Oo, ilang
2 buwan yata yun.
Oo. Yan o. Sinimento na pero hindi ka pa din nakaka-recover. Diba daw, Brian?
Napicture ko lang, sir.
Ayan o. Sinimento na, hindi pa nakaka-recover. Ano pong simento yan? Ang abot dito? Ang simento? Focus mo daw, Brian.
Dito lang yan, dito lang yan.
Dito, tas hanggang doon, ang simento.
Oo. Oh, kalahati yan dito, sir.
Ayan o. Bali, nakadalawang session lang po tayo dito mga kahilot. Pinaikli na lang po natin yung video, highlight lang. So, yung mga ibang treatment na ginawa, hindi na po namin pinakita dito. Natutuwa nga kami mga kahilot dahil sa dalawang session lang namin ay meron na pong improvement yung aming adjustment mga kahilot. Nabanggit nga niya dito mga kahilot ay okay na okay na. So, pwede na daw po talaga siya magtrabaho. Kaya nga lang, after na lang po siguro ng eleksyon, yun mga kahilot, ang pinakang importante dito mga kahilot ay yung makapagtrabaho at makapagsimula ulit po ng kanyang hanap buhay mga kahilot. Ba't adan? Ba't adan? Ah, sir, kumusta sir? Sige daw sir, ay pwede na palakadin sir, dito lang daw po kayo. Okay na.
Pero nakakabad si sir. Paano sir?
Okay.
Andiyan yata sir yung ano.
Saan? Wala, di ko makita.
Nasa box yung ano, ayun.
Ay, sige daw. Tingnan natin yung lakad ni sir.
Hanap din si sir.
Dito sir, atras daw po kayo ng konti dito sir. Tingnan mo daw yung bayawang niya kung pantay na. Dito. Ganun. Sige po. Dire-diretso lang sir. Yan.
Normal lang sir, normal.
Yan. Okay. Tapos, sige daw sir, kung pabalik naman daw po, bilisan daw niya sir kung kaya niyo mabilis.
Harap po.
Yun. Isa pa sir. Medyo mabilis ng konti sir.
Wala nang tabo.
Ayos na. Ano sir, anong pakiramdam niyo sir?
Medyo okay na.
Ayos na.
Oo.
Yung paa niyo po.
Hindi naman siya ganong ano.
Hindi na siya ano, wag mo lang sir basta ibubuhat ng mabigat. Okay na yan. After ng ano, manlaro eleksyon, pwede ninyong itrabaho yan. Basta tapos update lang kay sir para at least pag ano follow up, para at least eh, ano na natin ma full recovery ka.
Sige sir, salamat.
Sir. Opo, sir. Thank you. Padamit na lang sir, baka malamigan kayo. Tapos pahinga na lang po kayo ng maaga.
Salamat.
Eh, sir, thank you sir. Ingat po.